In His perfect time, tutugunin niya po yung mga pinagpe-pray mo. Ang Matthew seven seven na humingi kayo, bibigyan kayo, humanap kayo, makakatagpo kayo, kumatok kayo at pagbubuksan kayo. Napakatotoo po niyan. Humingi ka lang sa Diyos. Kung minsan nagsasawa ka ng humingi dahil hindi tinutupad, tiyagaan mo pa, kapatid. Sabi ng Luke eighteen, one to eight, napakaganda pong kwento ni Jesus. Sabi diyan, sinalaysay ni Jesus ang isang talinghaga upang ituro sa kanila na dapat silang laging manalangin at huwag mawalan ng pag-asa. Take note, huwag mawalan ng pag-asa at laging manalangin. Sabi po ni Jesus, sa isang lungsod ay may isang hukom na walang takot sa Diyos at walang ginagalang na tao. Sa lungsod ding iyon ay may isang byuda. Lagi siyang pumupunta sa hukom at sinasabi, bigyan po niyo ako ng katarungan sa aking usapin. Tinatanggihan or tinanggihan siya ng hukom sa loob ng mahabang panahon. Hindi na po sinabi ni Jesus kung gaano kahaba, pero mahabang panahong tinatanggihan siya lagi ng hukom. Ngunit, nang magtagal ay sinabi ng hukom sa sarili, ah, kahit ako'y walang takot sa Diyos at walang ginagalang na tao, ibibigay ko na ang katarungang hinihingi ng biyudang ito. Sapagkat lagi niya akong ginagambala at baka mainis pa ako sa kapupunta niya rito. Ayun, dahil siya po ay talagang tsinaga ng byuda, eto po, tinugon niya na rin yung hinaing ng byuda at nagpatuloy ang Panginoon. Pakinggan niyo ang sabi ng masamang hukom na yon. Ngayon, ipagkakait kaya ng Diyos ang katarungan sa mga minamahal niya na dumaraing sa Kanya araw-gabi? Sila kaya'y paghihintayin niya ng matagal? Sinasabi ko sa inyo, agad niyang ibibigay sa kanila ang katarungan. Ngunit sa pagbabalik ng anak ng tao sa daigdig na ito, may makikita pa kaya siyang mga taong sumasampalataya sa Kanya? Thanks be to God na tayo po ay isa doon sa sumasampalataya sa bugtong na anak ng Diyos. Siya ang anak ng tao. Siya ay Diyos na nagkatawang tao. At salamat po na sa ating mga paghingi, matyagang pananalangin, ay yung hukom nga, walang kinikilalang Diyos, walang awa sa tao, nahabag or na napilitan <laughs> na tugunin po yung prayer ng byuda. Si Lord pa kaya?